Close up ta.
Laki. Laking kanuping.
Ganon din. Bara, baka ito yung brother niya. <laughs> Sister. Ang laki eh. Hindi, mas malaki ito ng kaunti. Tingnan nyo po yung ano, kamay ko. Kasing laki ng kamay. Hindi, mas malaki pa siya.
<laughs>
Laki.
Malaki din siya mga kabosing. Oo. Wow, laki.
Ganon din. Ganitong oras pa lang gusto nila.
Pinas na. Ang swerte namin ngayon. Compare mo naman tong isa, oh. Oh. Wait lang siya. Compare mo dito, oh. Wow, ang kapal, laki-laki mga kabosing, oh. Welcome back to my YouTube channel mga kabosing. <laughs> Kali pala Jason na i-play, hindi pala niya i-play. Dahil puro itang bilog sa nga to na nga, i-play dito madya, ito na pa.
One, two.
Yan.
Okay na.
Oh. <laughs> Sabi ko na malaki.
Nagdakkel ni. Gore, gore, ta ka close up ta.
Laki. Laking kanuping. Oh.
Oo nga.
Yan.
Okay.
Mm.
Laki.
Guwapo.
Yan po mga kaibigan, tinangay na po ang uh, kanyang pamingwit.
Nay, nakamlakan.
Wala na. Diyan, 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 diyan. Ayun, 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 ayun. Yan, lampas tao na po. <laughs> Tinangay na po ng isda yung pamingwit po niya. <laughs> Malaki, ang laki.
Ay, shit!
Nakahuli po kami ng ano, ano to, balyena. <laughs> Laki. Halos mabali na po yung ano, rod ng pamingwit niya.
Kasi mo natin, kanuping mo.
Ganun na naman po kalaki o baka mas malaki pa to.
Hmm? Pigsak.
Oh my God. Kanina kasi hindi na i-save eh. <laughs> Ngayon na i-save na. <laughs> Na-i-record na.
Lapit na. Ayan na siya, oh.
Ayun na, ayun na, ayun na, ayun na. Sana? Wah. Ganun din. Bara, baka ito yung brother niya. <laughs> Sister. Ang laki eh. Hindi, mas malaki ito ng kaunti. Tingnan nyo po yung ano, kamay ko. Kasing laki ng kamay. Hindi, mas malaki pa siya.
<laughs> Palaki.
Laki. Kalahating kilo.
Gusto ate yan, duwa kin kapusit.
Oh my God, ang laki. Mas malaki yan compared dun sa isa kanina.
Oo. Oo. Basang-basa na ako, buwi.
<laughs>
<laughs> Nawala. Ay. Ikaw man na bakpakita tano ka.
Ha?
Eh. <laughs> Balik natin doon, hugasan natin. Eh. <laughs> Kanuping. Hmm, siniswerte tayo ngayon makakarami. Hala, mamaya ulit. Mga kabosing, batsi na kami ni Jason at uh, alas <laughs> kwatro na lang umaga. Alas tres nagsikainan yung mga isda mga kabosing. So, ito yung huli natin. Tignan natin. Taman lakay. Yan, ay may ilaw pala itong ano natin. Yan. Wow. <laughs> Oh, lalaki mga kabosing. Ang kapa. Mm, yum, yum, yum. Woo! Yan tayo mga kabosing. Sa susunod ulit, babus. Yung mga kabosing, may pahabol pa. Malaki-laki. Oh, malaki-laki rin to. Ayun na. Ayun. Oh, malaki din siya mga kabosing. <laughs>
Oo.
Oh, ang laki.
Ganun din. Ganitong oras pa lang gusto nila.
Kinas na. Ang swerte namin ngayon. <laughs> Grabe laki.
Grabe. Oh.
Sabi ko, uwi tayo pag ano, natumba eh. Kukunin ko pa, dito na ako. Dito lang siya. Pak! Lumagapak. Tara. Wah. Grabe mga kabosing, may pahabol pa.
One eternity later.
Yun mga kabosing, dito tayo sa yan. Bahay ni Pare Jason. <laughs> Dito natin ano, lulutuin. Lilinisan mga kabosing yung ating tawag nito. Yan, yung huli natin, oh. Compare mo naman itong isa, oh. Oh.
Ha?
Wait lang siya. Compare mo dito, oh. Wow, ang kapa, ang laki-laki mga kabosing, oh. Tatlo yung ganito, eh. Yun, yan mga kabosing. Dito na tayo. Bye-bye!